Half metal. Ito, para mas maliwanag. Diba? Oh, probe natin dito. Para pag lumaki, piliin natin. Bam! Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video, ay maglalagay tayo ng mga talisay sa tank. Ano, meron akong naready talisay dito. Talisay! Or almond leaves. So, nilalagyan natin yung mga endlers natin mga buddy. So, dito natin mag-start sa pinakamababa. So, mabigat. Dito tayo mga buddy. Dito sa ating top sword. Bawasan lang natin ng tubig. Sobrang dami. Dapat dark. Tignan din natin to. Puno. Tapos, palitan natin ng talisay. Para mag-dark yung tubig. Ayan. Then, natin ng konti. Alright. Palitan natin ng talisay. Oh, ganda. Sobrang dark ng kulay. Applicable lang din to sa mga endlers mga buddy. Huwag na huwag nyong lalagyan yung mga delta natin. Kasi masusunog yung kulay. Yung endler kasi mga buddy is makapal yung yung balat nila, para silang beta. Oh. Mas nag-i-intense yung kulay nila pag nalagyan sila ng talisay. Kaya pag isasabak na sa show mga buddy, is matingkad na yung kulay. Yan yung purpose ng talisay. At matulis na talaga. Takpan Oh, diba? Ito din, dami natin lalagyan. Mayroon pa tayo sa taas, oh. Tapos doon. Ayan, so balikan ko kayo pag nalagyan natin to. Tapos papakita ko sa inyo kung ano yung mga, kung saan ko pine-ferment yung talisay natin mga buddy. So mamaya balikan ko kayo. See ya! So, andito tayo mga buddy. Ito yung talisay natin, no? Diba? Napakadami niyan sa baba. Ah, pakita ko sa inyo kung gaano kadami. Ayan, oh. Ah, madami yan sa baba. So dito tayo kumukuha ng talisay and then sinasala natin para hindi masama yung debris. Oh. Hindi masama yung debris sa tank. Ay, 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 ay. Ito mahirap pag pag ikaw lang yung nagbibideo. <laughs> Laban lang, Unli Guppies. Tandaanin natin baka mahulog. Oo, di ba? Ito pa tayo. Ala! Teka, hawakan ko na lang. Ganunin natin, mga buddy. Para hindi mahulog. Teka, akyat ko konti. Ayan. Ako yung tagahawak. Para mabilis. Oo. Natin timba lang para hindi masyadong mabigat. Oo. Ganyan lang mga buddy. Kasimple. Last na. Okay. Tapos tanggalin natin yung debris. So balik tayo dun sa tank mga buddy. Let's go. Dito tayo mga buddy. Para lagyan tong apat na tank. And then meron din dito sa tatlo. So lagyan na natin. Tatlo yung top sword natin dito. And nabubulol na ako kaka. Ah, kakasalita. Ito. Bam. Kulang. Konti. Bam. Ay, apat pala to. Akala ko tatlo lang. Meron pa pala isa dito. Ayan o.
O, di ba? And then, sa taas din, dito. Alright. Taas. Isa pa. Ito naman sa kabila. Aroroy. Oh. Dalawa na lang. Dito tayo. Oh, dito sa pangatlo. And then, balikan ko kayo mamaya kasi maglalagay naman tayo ng probiotics dito sa mga delta natin. And then dito din, maglalagay tayo probiotics pati dyan sa baba. Ayan, lahat na lagyan natin ng probiotics mga buddy para maging maganda yung kanilang pagtubo and healthier sila. See ya! Tignan natin kung half metal black ba. Half metal black.
Half metal, half basura.
<laughs> Uy! Anong pula man? Ay, normal naman. Hmm. Di ba? Um, half metal. Ito, mas maliwanag. Di ba? Oh, room natin dito. Para pag lumaki, piliin natin. Bam! Meron dito. Hala. Blue metal. Let's go! So, dito tayo sa probiotics mga buddy. Ayan yung ating probiotic. And ang problema nito is paano ko hahawakan yung fishnet. Ayan o. So, sasalain pa rin natin mga buddy para matanggal yung lamog sa tubig. Ayan o. Tira kasi yung mga lamog sa tubig. Let's go. Ito yung kulay. Oh, diba? Pero mga kalahating balde lang kailangan natin.
Aroy. Eh. Isa pa. Hmm, diba? Kailangan natin ng madami kasi marami yung tank na paglalagyan natin ng probiotics. So, ayan mga buddy. Let's go. Lagay lang natin to dito. And then, lagyan na natin yung mga tank. Let's go. Ito tayo. Ah, lagyan natin ng probiotics yung mga tank. Dalawang ganito siguro ang gagamitin natin. Ah, try natin kung ah, pwede na isa ba di? Kasi marami na. Ayan o. Sa isang tawag na ito, lagayan ng sabaw. Hindi ko alam kung ilang M L to. Siguro mga fifty milliliters to. Yung ganito. Ayan. So, sakto lang yung kapal ng probiotics natin. Lagyan natin lahat para maging okay sila. Depende naman sa inyo yan kung gaano kakapal yung ilagay nyo. Wala naman yung overdose mga buddy. Eh, yung sa akin gusto ko makapal kasi yung ilalagay ko na probiotics. Para kung sakaling mag-siphon ako, hindi na ako maglalagay ulit. Siguro mga dalawa or tatlong siphon pa ako maglalagay ulit ng probiotics. Pero kung gusto niyo naman malipis lang, pwede naman. Kontiin nyo lang, tapos every siphon maglagay kayo ng Grow Out Probiotics para parating mayroong cycled na good bacteria yung ating uh, mga tanks, mga buddy. Ayan. So nilalagay ko yan sa mga ginugroom natin na isda para alam nyo talaga na ginagamit natin yung ating probiotics sa mga isda. Hindi lang basta advertisement mga buddy. Ginagamit talaga natin siya. Ito din sa mga A B T natin. Ah, tansyahin na lang mga buddy kung ilan yung ilalagay nyo. Sa akin, ito yung lagayan ko. Sa mga twelve by eight. Pero sa mga maliliit na tank, hindi ko advisable na ganito karami. Kasi baka maging darker din siya at hindi na makita yung isda. Pero dito, eh, tig-isa lang naman yung isda na nakalagay. Kaya okay lang kahit lighter lang yung, yung kulay ng ating probiotics.
Ayan. So, lagyan na natin lahat para sa next dalawang siphon. Saka pa tayo maglalagay ulit. <clears throat> Dito din. Ito lang mahirap sa taas. Okay. Ayan. So dito sa taas, mahirap kasi pag mag-video pa ako sa taas, kaya hindi ko na lang bibidyohan. Uh, balikan ko na lang kayo mamaya pag lalagyan na natin dito sa taas ng probiotics. Kasi dito lang kaya ko lagyan. Nahirapan tayo mag-video kasi mga buddy. Kaya balikan ko kayo mamaya. Ay, tama pala. Parang ako palang hinulog dito kani ay kahapon na mga bagong ginogroom. Nalagyan ko na tuloy ng probiotics pero kita pa naman siguro yung mga H B pastel natin na two months old. Ay, going two months pa pala ito mga buddy. Kasi ano ba ngayon? August. Uh, June kasi ito pinanganak. So July, August. Oh, two months pala talaga. Magto two months kasi first week pala ngayon. Ah, magsa second week ng August. Nasa mga third week ata ito ng June pinanganak yung mga H B pastel natin. Kaya yan, ginogroom na natin sila. Ito mga potential grade to ng mga H B pastel. And abangan niyo yan sa mga susunod na buwan. <clears throat> Papakita ko na sa inyo kung ano yung itsura niyan pag umabot na sa sub-adult. Kung lalapad ba talaga yung kanilang mga caudal and dorsal. So balikan ko kayo mamaya mga buddy kung nalagyan na natin to. See ya! So ayan mga buddy, nalagyan na natin lahat. So nalagyan na natin lahat ng probiotics yung ating mga tank. Ayan, pati sa baba. So magkaibang yung kulay yung talisay mga buddy. Ito yung talisay and ito yung ating probiotic. So yung talisay natin is mas darker talaga yung kulay. Kasi nga, ah, uh, hindi ko alam kung anong, anong tawag dyan. Basta mas pinapa-intense natin yung kulay ng ating mga endlers. And then baka mamaya or sa susunod na video hanap tayo ng mga panibagong i-groom dito sa mga bakanting tank. Yan, yung mga potential lang yung ating hulog dyan. Meron tayong makuha P-dirt. P-dirt yung ilalagay natin para pag wala, uh, delta yung ilalagay natin. So ayan, balikan ko kayo. Order kayo ng probiotics. Meron tayong mga available dito mga buddy. one hundred pesos lang yung isa. Sa mga hindi pa nakasubok, subukan nyo na mga buddy.
Para, para maging goods ang inyong mga isda. So yun lang, quick update lang tayo mga buddy sa ating mga ginogrom na, na gapi. And then, yun nga, lalagyan na natin sila ng talisay and probiotics. So hanggang dito lang yung video mga buddy. Kita-kita ulit tayo bukas sa panibagong video. Yun lang, bye. Peace out.